Hello sa inyo mga bay. Meron tayo uling ibababang transmission dito. Kabaliktaran naman to dun sa una natin binabang transmission na sira ay di pumapasok yung segunda. Ito naman, habang tumatagal ay di na talaga pumapasok lahat. Pero may clutch siya. Pero hindi pumapasok lahat ng mga kambyo. Bali, babaklasin muna natin. Tingnan natin kung ano naging sira. Pero ito na yung mga bay, no? Nabaklas na natin. Nakita ko yung ano niya. Ito, okay naman yung lining niya. Ayan. Itong lining niya na to. Yung pressure plate niya okay pa rin. Ayan. Isa lang yung problema niya. Ito. Pansin niyo ito mga bay. Yan. Sa fork pa lang ng release bearing. At saka dito sa release bearing niya na to. Ayan. Ito. Meron pa yan sa gilid. Kaya nagkaganon yung clutch niya. Pabago-bago. Tsaka minsan talaga ay hindi pumapasok. Dahil kumalas dito yung pagkalapat ng fork. Pagkalapat ng fork dito. Kumalas yung fork niya. Di bale dito na siya, yung labi ng fork, dito na siya lumapat. Ito siya. Ito. Yan. Di bale lumihis yung pagkano niya. Lumihis yung pagkalagay niya dito. Kaya ngayon hindi talaga pumapasok kasi yung tulak ng fork, ay yung tulak ng fork nun, tsaka tulak ng push rod, ay hindi niya talaga kayang itulak yung diaphragm nito. Ito. Yung diaphragm, hindi niya maaabot. Kaya hindi talaga mapapasok yung clutch. So, wala tayong papalitan. Ibabalik na lang natin ito uli. Tapos isiting natin siya uli dito para hindi na siya kumalas. So, yun lang muna mga bay, no? Maraming salamat.